Maglalabas ang panuntunan ng Philippine National Police o P N P patungkol sa gagawing panghuhuli ng mga tambay sa kalye. Tiniyak ng pamunuan ng P N P na nakabatay sa mga ordinansa ang paghuli sa mga tambay at walang malalabag na karapatang pantao. Ito ang balita ni Lea Ylagan.
Nais ng pambansang pulisya na maplantsa ang ginagawang paghuli sa mga tambay sa kalye na lumalabag sa mga city ordinances. Ito ang dahilan kaya't maglalabas ngayong linggo ng guidelines ang P N P. Ayon kay P N P Chief Police Director General Oscar Albayalde, ayaw nilang may malabag na karapatang pantao ang mga pulis.
The uh, Director C I D G dito uh, para makita namin lahat, pinapakonsolidate namin lahat ng merong mga city ordinances dito. So that what we will be implementing uh, is are the, the uh, different city ordinances existing in the different uh, provinces and cities.
Gayunman, tiniyak ni General Albayalde na tanging ang mga lumalabag lamang sa ordinansa gaya ng paninigarilyo sa mga pampublikong lugar, pag-inom ng alak sa labas ng tahanan, walang suot na pang-itaas na damit, pambabastos, pag-ihi sa pampublikong lugar, at iba pa ang kanilang hinuhuli. Ito aniya ang kadalasang pinagsisimula ng gulo, away at krimen sa ilang lugar.
Madalas yan, lalo na yung mga naka-standby, umiinom sa kalsada, kapag may dumaan, kinukursunada, nagiging sanhi ng uh, away. Or kung minsan naman, nabab- binabastos yung mga, mga merong babae na dumadaan. So yun ang iniiwasan natin. This is all for the safety of everybody.
Simula noong Huwebes, nasa halos tatlong libo na ang naaaresto ang mga tambay. Sakali naman ani ang may reklamo laban sa kanilang mga pulis, maaari itong iparating sa pinakamalapit na istasyon ng P N P. Ayon kay Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque, pwede namang magsampa ng kaso ang mga tambay sakaling makaranas ng pang-aabuso ng mga pulis. Pero para sa ilang mambabatas, hindi solusyon ang panghuhuli ng tambay kundi ang pag-angat sa buhay ng mga ito gaya ng pagbibigay sa kanila ng trabaho.
Nararapat lang din na ang ating gobyerno ay mag-isip at magsikap doon sa mga pamamaraan, mga proyekto, na kung paano ba natin masusolusyonan itong pagkarami-raming uh, mga tambay.
Common sense na ang isang pop- napakaraming populasyon na walang mga trabaho, na tumataas ang mga presyo, ay magbubunga ng mga maliliit na mga krimen.
Lea Ylagan, U N T V, News and Rescue, Camp Crame.